O, di ba? Luto na yung tahong ko. Ito po. Yan. O, di ba? Tahong. Oh yeah. Ito, taba oh. Yan, taba. O, di ba? Ang tahong ni Dani. <laughs> Nagluluto pa ako ng manok, no? Nadagdag sa ulam, tapos kakain ako. Tapos gagawa na lang po ako ng video na pang shoutout, no, para madugtong ko dito at mapauna ako sa pagmotovlog natin kanina, okay? So good morning sa inyong lahat, no? Ate, magandang tanghali na po, okay? So dugtungan ko na lang po. Kita-kits na lang tayo sa shoutout.
One eternity later.
Yo! <laughs> Magandang hapon po sa inyong lahat mga busing, no? Eh, kuhan ko lang po yung napang screenshot ko, no? Eh, sa shoutout ko lang yung napang screenshot ko. Eh, para bukas, hindi, may edit ko to ngayon kasi bukas maglilinis na naman ako ng bahay, no? Itong mga napang screenshot ko po, no? Eh, kuhan natin, ayan. Kuya Bert Vlog, ayan, kauna-unahan si Busing, ayan, thank you, thank you, shoutout Busing, no? Ayan. Sunod si Amis Vlog at si GC Adventure, ayan, shout out sa inyo, no? Amis Vlog TV, shout out. Joel Punay Vlog, shout out. Lex TV Official, Busing Sir, ayan, shout out. Cav Elwar, ayan, Cav Elwar, shout out. Bruigan Kamanok, ayan, Busing, shout out. Daniele Rebriero, ayan, shout out, my dear sister. Alin Isto Perez Vlog, ayan, shout out, shout out, ma'am, no? Shout out. OFW ko, Pauline UAE, si kwan po ito, no? Si Ma'am Amis Vlog, ayan, shout out po. Show Mukbang, ayan, Show Mukbang ASMR, shout out, ma'am, no? Ka Pasis, ayan, shout out, ma'am. EP Sampaga, ayan, shout out, shout out po, no? Panyero Joker PH, ayan, shout out Panyero, at saka kay Panyero Richard Ferrer, ayan, shout out sa inyong dalawa. At saka kay Isa Rugman, shout out. Ayan. So ipauna ko lang po yan, no? Ipauna ko yan sa pauwi ko kanina galing Dumangas, tapos nakadaan ako ng paano, nakabili tayo ng tahong, no? Ang tahong na siguro mauna yon, no, mauna na sa video na ito, bago ito yung tahong na niluto ko na po, okay? So proceed na tayo sa pan mga bossing sa main video ko, no, na pag-uwi. Motovlogging po ito, motovlogging pauwi, okay? So magandang magandang araw sa inyong lahat and I love you all. Bye-bye.
Iyo. <laughs> Gandang gandang tanghali po sa inyong lahat mga busing, magandang araw. Ayan. Motovlogging tayo ah. <laughs> Pauwi na lang din naman ako eh. May pinuntahan ako eh. Importante. Ayan. Let's G. Dito po to sa bayan ng Dumangas. Malunggay Pandesal. Ano, so magandang magandang umaga sa inyong lahat, no. Yung isa shout out ko po ay gagawan ko na lang mamaya ng video, no, at ipauna ulit, no. Ipauna natin yung pang shout out natin. Yan. So pauwi tayo, motovlogging pauwi po ito mga busing, no, from Dumangas. Yan, to Pototan. Wala lang, may pinuntahan lang kasi ako eh. Hindi ko na na-video kanina yung pagpunta kasi nagmadali ako. Ganda. <laughs> Oh, daming mangga na lalagas eh. Yeah, ayos. Kahit na mainit pero hindi na masyado na kagaya ng dati na umaabot ng 44 eh. Tapos parang kahit na nakamotor ka, kahit tumatakbo ay ramdam mo yung init. Ngayon hindi. Medyo malamig yung simoy ng hangin ngayon. <laughs> Malamig yung simoy ng hangin tapos hindi masyadong kainitan ng tudo-tudo, no, ng sobra-sobra. Yan. Dito tayo bumili ng trapalo. <laughs> Yan, dyan. Nung umuulan na nagmotor, nagmakan ako, dyan tayo nakabili. Yeah, pauwi na, pauwi. Sobrang init. Pero malamig yung hangin. Pero hindi na gaya ng pana, siguro to ngayon mga dyan lang sa 37, 38. Kasi hindi masyadong malinsangan. Yun ang talaba. Kasi ang gasolina na lang yung kan ko eh. <laughs> Ayan, lapit na tayo sa kan. <clears throat> Eh, hindi rin naman ako nakarating sa bayan ng Dumangas mismo, no, dyan lang sa before, no? Nagkita kami ng kaibigan ko. Sabi ko kanina, wala naman akong pan eh. Wala naman akong topiko na pan kanina, kaya sabi ko pagpa-uwi na lang mamaya yung pag-video ko. Yung pag-video natin ng motovlogging. May inihatid lang ako. Ganda yung talong ng bata. Ah. Bagong pitas na talong. Makita mo eh, green na green pa yung kwan. Ay, klarong-klaro yung bundok ng ano, ng Barotac ko. Nasa bayan na tayo ng Barotac Nuevo. Yan o, so doon ko na lang po kayo i-update ulit mamaya sa kan mga busing nga doon tayo dadaan sa kwan, sa bypass road, no? Sa bypass road kasi traffic yan dito ngayon. Pag ganitong oras traffic yan sila dyan. Kaya doon tayo sa bypass road magkita-kita, okay? Kita kets. Yo, yan o, dito na po tayo malapit sa bypass road. Bypass road. <clears throat> May kwan sana dyan, oh. May palamig. Sa palamig, sa palamig. <laughs> Magpapalamig tayo kung meron. <laughs> Wala, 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 wala. Walang mga palamig. Doon kanina sana may nadaanan ako eh. Kaso eh. Ayan. Wala, purong prutas na dyan. Sa madadaanan natin mamaya kung may palamig, titigil tayo. Let's go! Ah, yan. Oh yeah. Diba, ganda dito tayo. Eh, gusto ko kasi makakita ng magandang tanawin.
Oh yeah. Yan o, kitang-kita yung bundok oh. Gawa tayong thumbnail. Pang thumbnail. Saan ba? Yan. <laughs> May pang thumbnail na. Eh, screenshot na lang yan. Sandali po ah. Yan muna kayo ah. Dali na. Tagas nga. Yung asaite ko sa kwan. <clears throat> Sa shock sa panguna, tagas na. <laughs> Yan o. Oh, di ba? Ha, yan mo na yan. Kahit anong gawin, nasisira pa rin eh. Uy, ang ganda no? Oh, ganda ng kan eh. Ng tanawin eh. Yan, tara na. Let's G. Oh yeah. Grabe no, parang airport to. <laughs> Tapos ang ganda pa ng panahon. Yung maulap. Kaya pag ganito, hindi nakakasawang magbiyahe pag ganito. No, kahit na malayo yung biyahe mo, okay lang. Kaya kung papalarin tayo sa Sabado, mamundok tayo doon naman sa San Rafael tayo. Ah, sa San Rafael. Akyat tayo doon. Sarap pa. Ano, hanggang dyan lang sa may highway, tapos doon na lang ulit mamaya sa labasan, paglampas ng tulay. Ako kukuha. Dad. Resto Bar and Coffee. Ang sarap. Sandali lang naman ako doon kanina eh. Kaya sabi ko magbibideo ako pag pauwi. <laughs> Yan o, dito na lang tayo no. Tapos doon na lang ulit mamaya sa kabilang labasan na pauwi na sa amin mga busing ah. Wala na din naman yan dyan. Hanggang sa tulay wala na yan din. Okay.
Yan, dito na tayo sa katatawid lang ng tulay. Hey, ang ganda. Kahit mainit, no? Pero hindi na masyadong kainitan talaga gaya nung dati na grabe. Parang nagbabaga yung katawan mo. <laughs> Uy, yan o, nagbungkal na nga sila ng lupa, oh. Para pagdating ng tag-ulan, kasi nag-declare na ng tag-ulan yung PAGASA, no? Kaya nagbungkal na sila sa mala para habang mala pa, para pagdating ng tag-ulan, eh, kuwanan na lang nila yan. Ano ba yan? Eh, kunin na lang nila yung mga damo-damo na natira, tapos magtatanim na sila. Yan, eh, nag-declare na din ng tag-ulan eh. Survive natin yung sobrang init ng panahon. Pero marami sa kababayan natin, no? Marami din sa kababayan natin na nadali ng init na yun eh. No? Yung iba nga hindi na talaga nakasurvive, no? Yung iba nagiging kiwit na yung katawan, no? Yung tabingi na yung katawan dahil sa sobrang init na yon. Pasalamat na lang po tayong lahat, no, na hindi tayo naapektuhan masyado. Yun nga, kasi alam natin kung paano natin labanan yung init na yon eh, di ba? Eh kahit na sobrang init kasi nasa labas sila eh, kaya paano, nadali sila. Yan. Eh, palabas na tayo. Ari na, ari na. Dito tuyo to. Sa 3 araw na ulan na yon ng bagyo, pero naging green lang, naging green na yung mga damo, no? Dati puting-puti na po yan dyan, pero ngayon green na. Kahit na hindi man nabasa dito ng todo yung lupa, okay lang, at least nagiging green na yung mga damo. Nagiging peaceful na. Ayan, oh. Kasi pag green na yung damo, ibig sabihin yung lupa niyan sa ilalim basa na, tapos yung usbong, yung singaw ng init na fertilize ng mga green na damo, kaya hindi na masyadong maalinsangan. Ganyan yung tulong sana ng mga kahoy, no? Mga tanim. Ganyan po sana yung kanila, yung tulong nila sa atin eh. Kaso eh, pinuputol lang ng mga tao, wala tayong magawa. No?
Kita mo kapag maraming kahoy yung paligid mo, kaya dyan, no? At saka dito, manirahan ka dyan, hindi ka makakaramdam ng alinsangan. Diba? Kasi maraming kahoy yun sila, maraming puno ng kahoy yun sila, oh, na hindi nila pinuputol, no? Pero sa ibang lugar, ayan, yung bundok, nakakalbo na, sa kakaputol, kakaingin, ngayong usok, dagdag pa sa polusyon, ito lalong nagiging greenhouse yung pa natin, yung mundo natin, yung init hindi na makasingaw. Balang araw hindi na ito mababalansin ng lamig ng north at saka south na yelo natin. Balang araw hindi na po yan makakokontrol. Pag lalong uminit pa, matutunaw na yan dyan, hindi na makakontrol ng init ng pa natin, ng panahon natin. Ito isda nila nanay ah. Tag-init, <clears throat> wala nang bagyo, konti na lang isda nila. Minomonitor ko kasi itong side mirror na dalawa na to. Basta pag nag-travel ako at may liliko o may gaan, minomonitor ko talaga yan kung may nakasunod sa akin. Kaya makita niyo ba kadalasan sa video ko dito, pag ganon-ganon yung kan ko, yung camera. Kasi yung kan ko nagtitingin ako dito at saka dito. Split seconds lang. Minsan mata ko lang yung pinapagalaw ko para hindi masyadong magalaw sa kan <laughs> sa camera. Yan o, kaya na may nakasunod bigla, oh yan. May sumusulpot lang bigla. Lalo pa yung mga mabibilis magpatakbo. Tapos pag hindi na makakontrol, ayan. Aksidente na. Ah, may tahong, oh.
Ito yung tahong. Tagpira tahong mo? Tagpira tahong mo?
Tahong ano?
Ah?
Ano nga tinala?
Ang itong kuya piyak? Ah? 25. <laughs> Yung ordan? Sin sa sirado? Ah? Ah, dua lang. Yan, ito yung tahong. Yan, tahong dito sa amin.
Tahong. Tahong.
Yan. Tag 25 yung takal. Yan.
Mani lang.
Iba din naman yung green shell. Yung green shell yung malalaki na green. Ayan o, bahay ni Alas Ilonggo. Yan, shout out. <laughs> Alas Ilonggo. <laughs> Yan. Yan. Buti nakita ko, masarap to eh.
Yan. Ah, bigyan ko. Tahong, tahong.
Mami, tahong no. <laughs> Then yan, sa Lamintaw. Ah, sa kaan, sa Dumangas. Sa Bakay, duro to no.
Ha?
Duro ka baligya ka kuan ka sa Bakay oh.
Jadi,
Thank you. Ayan, tara na, nakabili na tayo. Ayan, di may tahong tayo. Tag 25 lang yung takal. Yung green shell. Hard panaw ko. Yung green shell na sinasabi ko na tag per kilo, no? Tag 80, 70 yung kilo doon sa Banati. Ayan. O, diba? May tahong. Yun yung tahong sa amin, yung brown. Tahong tawagin. Eh, sa iba kasi yung tahong yung green shell eh. Green shell sa amin dito, yung tahong dyan sa inyo. Yan. Ito kamatis lang katapat nito eh. Nabili ako kasi dito na din naman tayo at may gasolina pa ako. <laughs> Panggasolina ko yun eh. <laughs> Eh, okay lang, pang ulam na lang. Masarap to. <laughs> Yan na, malapit na tayo sa amin. Nasa sementeryo na tayo. Yan, malapit na sa kanto. Sound trip ah. Oh yeah.
Saan ka? Didiretso ka ba? Dumiretso ka na. Kasi kami didiretso din. Yun oh. Di rin maglusot, Liron. Ayos. <laughs> Ay, ay, ay. Grabe yung init. Okay na. Dito na tayo. Oh. <laughs> May, yan. Sandali po ah. Oo. Ay, mga bibi kuy. Ah, bibi kuy, ah, bibi kuy. Ito sila. May anak yan oh. May anak. Ito may anak to. Yung puti dito. Hindi pa nakakain ng alaga ko. Yan. Namatay yung isa. Yan. Tapos yung brown ko. Sorry ah, madumi yung daang sahig, hindi ako nakapag-ikan. Yan, sandali ah. Ako na lang muna yung tignan nyo. Ayun. Sandali lang. Halika. Sandali pa. Ayan. Oh, bo, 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 bo. Oh, bibi ko, bibi ko. Oh, bibi ko. Oh, di ba? Ay, bibi ko ako nga bago. Si bibi ko, si bibi ko. <laughs> Ito naman yung mga malalaki ng mga bibi ko. Ayan. Ito. Dali, tindog. Oh. Ay, puting. Yan. Bibi ko. Sandali lang po ah. Yan. So, dito na po ito sa bahay mga busing, magluto muna ako. Yan. Mag alas 10. Yan, okay. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Nalaga po. Bye.